Hi guys! So ang lunch po natin ngayon ay tahong na may tomato sauce. Sobrang dali lang po. Hindi ko na siya na-video pero madaling-madali lang po. Magsutay lang po kayo ng bawang sibuyas at kung may fresh tomato, dagdagan nyo na rin po. Then pagkatapos, lagyan po ng dalawang lata ng tomato sauce. Lagyan nyo lang po ng salt, pepper, kaunting sugar, at saka kung meron po kayong fresh herbs like rosemary, thyme, at basil, pasok na pasok po. So, pinakulo ko lang po siya ng 30 minutes. Ayan, ayan na po siya. And then ngayon, ilalagay ko na po ang ating mussels. Kung paano po linisin ang mussels or tahong, may extra video po ako doon. So, kung paano tanggalin yung excess na sand or buhangin. Kasi di ba minsan meron pang ganon. So, ayan. Lagay lang po natin. So, haluin ko para pumasok yung flavor ng tomato sauce sa loob. Sobrang bilis lang nito guys, or mga beshi. Ano lang to, 3 minutes. Ayan na oh, nagbubukahan na sila. Pag bumuka na po ang ating tahong, ay luto na po iyon. So, tatakpan ko lang po ng 3 minuto. So, ayan, nakikita nyo, nagbukahan na ang mga tahong. Lagyan ko lang po ng kaunting lemon para maalis yung lansa. And then, luto na tayo. At ito po pala ang kapartner niyan. Siyempre, nagluto ako ng noodles. So, kung ano pong meron kayo na type ng noodles, pwedeng-pwede po.
Sabi ko,
So, tara na.
luto na.
Luto na. So, salamat po sa panonood at God bless everyone. Bye!
Bye.